Hi guys! Good morning! Tingnan nyo, isinuksok ko na yung ibinili kong ano, sa pouch na ginawa namin. Hmm, tingnan nyo itsura. Ngayon, di ko alam kung pupunta ngayon dito si Julie or ako ang magdadala sa kanila nito para masuksukan. At saka dadalhin ko din to. Kasi nga may sampu kay Julie, may lima kay Josibel. So susuksukan natin lahat yan. So ito na yung pang pag-giveaway natin sa mga bata. Ang ganda kasi colorful. <laughs> Nakyutan kahit yung binili ni Julie, yung binili kasi ni Julie, ganito din. Kaya lang ang laman ng loob nun, ano, mga maliliit na colorful nips. Nips bang tawag doon? Yung mga maliliit ba? Tapos may, ano, may balloon kasi sa ibabaw. Yun yung binili niyang isa kahapon. Kaya ang binili ko naman, itong powder milk na lang. Oh. At itong ginagawa ko naman na bahay ng mobile, ayan, nakadalawa na ako. Isang gray, isang pink. Itong pink may handle na. Yan. Ito namang gray, wala pa, ginagawa ko pa lang. Ayun, oh. Hininto ko nga lang kasi nagising ng maaga si Tonton. Ito yung ginawa ko habang nagbabantay ako sa kanya, habang nag-aantay kami ng gatas. Ngayon, nung dumating na yung gatas, tumigil na ako kasi kailangan magpakulo ng gatas. Matutuloy ko ulit to mamaya kapag nag, pag natapos na akong mag, ano, mag-prepare kay Asher. Tapos habang inaantay yung service, ayan. Saka ko maitutuloy yung handle niya mamaya. Itatahi natin dito sa gilid, ganyan. Oh. May pagbibigyan tayo nito, guys. Bali, naisip ko kasi, nung natapos ko kasi yung pouch, <clears throat> naisip ko kasi na last year na ni Asher sa Montessori. Kaya sabi ko, ano kaya kung magbigay ako sa, sa mga teachers ni Asher ng pang-Christmas gift din nila. Kasi yung nagdaan na two years, simula nag-nursery kinder, ay, nursery, um, L K G, hindi ako nagbigay ng kahit na ano sa kanila. Nag-Christmas, nag-New Year, nag, nag-ano na ba? Dasay Tihar, wala, wala talaga akong binigay kahit ano sa mga teacher niya. At hindi rin nagbe-birthday si Asher sa school kasi nagkakataon ang birthday ni Asher ay bakasyon. Kasi si Asher ay April sixteen. Sa calendar nila dito ay uh, Baisak three, katatapos lang ng New Year bakasyon. Kasi ang April fourteen, fifteen, ang fourteen kasi, April fourteen kasi ay New Year, tapos bakasyon yon fifteen, bakasyon sixteen, bakasyon. Tapos papasok sila ng April twenty-five, April twenty-six, gano'n na yung pasukan nila para sa school, ano ulit, school year ulit nila. Kaya wala lahat. <clears throat> Kaya ngayon sabi ko, naisip ko, gawan ko din kaya sila.
Ng pouch. Lagyan, eto, lag, lagayan ng mobile. Tapos sa loob, maglalagay ako ng, since mga Nepali naman, mahilig sila yung lipstick, red na nail polish. Mura lang yun sa Korean, ano, Korean store. Doon ako mag, ano, kasi hindi lahat ng mga teacher ni Asher may asawa. Bali, ang may asawa lang yata ay si yung principal, tapos yung dalawang, dalawang teacher ni Asher. Ang teacher ni Asher ay yung principal, tapos si Renuka, yung Nepali teacher niya. Tapos si Sumina, yung teacher niya nung L K G. Tapos may dalawang dalaga na teacher, yun yung nasa playgroup at nursery. So, bali lima. Ngayon, yung auntie nila, <clears throat> yung nagluluto ba? Yung nag-a-assist sa school, nagluluto ng pagkain ng mga bata, nagpapakain sa mga bata. Kapag napupo ang bata, siya din yung pumupunta sa C R para tulungan yung mga bata, ganun. So, gagawan ko din. So, anim. Kaya gusto ko silang bigyan, kaya ayan. Eh, kulang ang yarn. Ito na lang natira sa gray. Hindi yan magkakasya kasi malaki to, fifteen to. Yung haba niya ay fifteen layer. Tapos medyo magastos din kasi yung handle. Kagaya nito, mahaba ang handle nito. Mm, mahaba. Kaya siguro bibili ako ng ibang kulay. Pupunta ako ng Parsa ulit. Dapat sa tari, kaya lang masyadong marami akong bitbit. Tapos may tonton, kaya sa Parsa na lang ako bumili. Try ko ng <clears throat> red, orange, ganun naman, mahilig naman sila sa ganun, or yellow. Kasi mga Nepali mahilig sila sa mga colorful. So, bibili ako ng tatlo. Ay, apat. Red, orange, yellow, ganun. Ano pa kayo yung isa? Magkita ako doon. Kasi ang mga Nepaling ganyan ay ano sila, colorful ang gusto nilang kulay. Bali, nagbabalot ako ng regalo nila Asher at Tonton para sa kanilang munito't munita. Ngayon, gagawan ko to ng ribbon. Kaso hindi ako makapag-concentrate. Maglagay ng ribbon. Oh, you will fall down. Dahil yung isa nandun sa may kusina. Si Tonton. Nag-ano siya. Kinakalkal niya yung yung mga bote-bote ng tubig. Ay, come here. Hmm. Lagyan ko ng konting ribbon. Mga bata, nabilhan ko na ng kanilang pangmunito-munita, pero yung aking munita, wala pa. Hindi pa ako nakakabili. Pa nakabili. Hindi ko alam kung anong bibilhin ko para sa aking munita.
Sina Julie, bumili daw sila kanina. Sabi niya, ate, nandito kami sa Tari ulit. Ayan. Bumibili nga sila. Hmm. Paganyan na lang. Ay! Eto naman, yung galing kay Tonton.
Mommy, what's this color?
Ha?
What's this color?
What color?
This.
Green?
No, it's not green.
Lagyan ko ng red na ribbon.
No. It's not red, look. It's not red.
What?
Look, it's not red.
Ay, baliktad pala. Bising-busy ang nanay magbalot ng panregal para tuloy pineapple.
Mommy, look, it's not green. Mommy, what color is this? Not green.
It's a green, anak ko. It's a moss green.
Dark green. Most green.
Mm.
Oh, you know the answer.
You know the answer.
Pink.
Bukas, picnic nila, Asher.
Black.
Ay, come here, anak ko.
Orange.
Come here, come here.
Black.
Anuhan namin siya sa picnic.
Brown.
Papupuntahin namin siya sa picnic.
Phoenix.
Mm. Para mayroon ding ribbon sa ibabaw. Ang anak ko naman excited man sa Christmas party.
Pink in here
Are you excited in our Christmas party? Sasayaw kasi sila. Sasayaw ang mga bata kasama naming mga mamis.
and brown here.
Para maganda. May presentation kaming taga dito sa Tari Parsa. Hmm, umiyak na yung anak ko. Ay, nako. Paano ka matututo, anak ko, kung ganyan? Konting iyak, gusto mo karga.
Brown.
Ah? How you will learn? Little cry, little, little happen cry.
Pink. Pink.
Hmm, pwede na yan. Oh, may pa-ribbon. <laughs> Ay, ginulo mo na lahat yung nandyan. Ayan. Hmm. Hi guys, itong ginagawa ko oh, after ko mag-wrap. Kasi may ilalagay ako ditong ano, yung peanut brittle ba, para sa basket, ay para sa pouch namin. Oy!
Kaya, kasi bukas, dadalhin ko kina Julie. Hindi pumunta si Julie dito. At gumala lang sila sa, ano, Bacolor. Ay, sa Tari. Hindi sila pumunta dito. Kaya, ako ang pupunta bukas. <coughs> Since picnic ni Tonton, <coughs> picnic ni Tonton, ah, ay ni Asher, at medyo, ano, medyo, medyo hahapunin sila ng uwi. Kaya yan. Itong anak ko, oy. Ay. Ay, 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 ay. Ay, ah, pagulong-gulong na siya dyan. Pagulong-gulong. Ay, doon na, oo. Oh, you're happy? Ah. Ah, happy birthday, Tonton. Tapos, laglagyan ko sila ng tig-isa. Kagaya niyan. Wait lang, anak ko, ah. Isa nito. Na, ah, huwag mo hawakan, ah. Para sa inyo din naman mapupunta, anak ko to. At isang peanut brittle. Hindi nga para <laughs> sa'yo. O, ganyan. Hindi nga para sa'yo, anak ko. Para sa Christmas natin to. Ay, hindi para sa'yo yan. Uh, yan. <laughs> Dagdag sa ano. Where's Papa? Dagdag sa ating pabalot.
He will come. He will come.
So, ayun guys, natapos na ako. Nailagay ko yung binalot-balot ko. Natig isang peanut brittle at saka yung milk, ano. Milk, yung kulay brown na square na ganyan, gatas din yun eh. Gustong gusto yun ni Asher. So, nailagay ko na rin siya dun sa may pouch namin. So, yun. At medyo nagre-ready-ready kami. Bili-bili ng mga pangpapremyo din ng mga bata. Minsan, kapag yung medyo nakakaluwag ako, sumasama ako kina Julie. Minsan naman, sabi ni Julie, okay na ate, kami na lang. Sabi naman, busy nga kasi kami. Gawa na ang Christmas party ay dito sa may Sauraha, dyan, yung nakuha namin na place to dito. Ang first kasi dapat sa Bharatpur. Pero dahil mahal nga doon ang party place, so nakahanap naman kami ng mas mura dito. So,
Who did this one?
your anak, Tonton.
Asher? Yeah.
Tingnan yung ginawa niya sa bote-bote doon. Bote ng mga tubig.
You know, mommy, people die again.
Pati. Mm. Who?
Suman father.
Who suman father?
The one in my friend
How come? Oh my God. How come die that one?
from pressure.
That's impossible. He's very strong. Ah, he's going fishing, fishing last time. Ah.
He die already.
When?
This morning though.
Oh my God. Oh my God. Ano ba yan? Sunod-sunod. Malakas pa yun, guys. Bata pa yun. Ah, na, pumupunta nga yun nag-fishing, fishing. Nakita lang namin nung nakaraan, pag-fishing, konti lang yung nakuha niya.
Need to go again. Malama malama.
Oh my God. Sunod-sunod naman na ang patay eh.
जाने Yeah.
This morning?
के के खाने आसरले?
Asher want ano, fried chicken daw.
What?
So, ayun.
खाने?
Di, ano, ano sana yung kinukwento ko? So, dito, kaya ma- yung mga taga Bharatpur pupunta sila dito.
खाने?
Kaya, medyo busy.
खाने?
Pero sabi naman, dahil sina Julie, si Julie, si Anessa sila ang mas malapit kasi doon sa area na yun.
ल ल भनेको।
Sabi niya, okay lang ate. Pero yun nga, tumutulong ako sa, kasi si Ruth ang si Ruth at saka si Anessa kasi para sa mga gi, sa mga games, ganyan. Si Saisha, mag-sponsor siya sa palaro ng mga mamis. Di ba maglalaro mga mamis, may papremyo. So, si, galing kay Saisha yung sponsor nun. Tapos, kami naman may pa, pakimkim. Ayun yung ginawa namin nila Julie. Yun. Kami kina Julie, Josie Bell. Sa amin naman galing yung pakimkim at saka yung laman nun. Ayan. Parang lahat ng mga mamis tulong-tulong para sa mga pabigay, sa mga bata, tapos yung papremyo sa mga bata, ayan, galing sa lahat ng mamis yun. Yung pera na ginagamit namin, pang ano, pang bili ng mga kung ano-ano pang papremyo sa mga bata. Ayan, galing lahat yun sa mga mamis. <coughs> So, yun guys, yun lang yung ating video for today. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.